Isang magandang araw para sa atin lahat mga busing. Happy Sunday. Medyo busy tayo sa ating mga pagpapalitad ng ating bahay, pero gagawin natin tong tutorial na to para kahit paano ay makatulong na naman ako kahit saglit lang. Mga tips, mga pwedeng mangyari sa inyong motor o kadalasang nangyayari sa mga motor na Rouser 135. Yung mga nakaka-Rouser dyan na 135, panoorin nyo to at para sa inyo tong video na to dahil ito yung laging nagiging dahilan ng mga kalansing o tunog sa ating cylinder head o sa ating mga makina. Pero bago natin simulan mga busing, inaanyayahan muna kitang mag-subscribe sa ating munting channel at pakisama mo na rin yung kanyang notification bell para lagi kang updated sa mga video nating ina-upload. Gusto ko muna magpasalamat sa ating Maykapal, sa ating Panginoon dahil binigyan na naman tayo ng pagkakataon para makapag-share ng kaunting kaalaman. At makapagpasalamat na rin tayo, binigyan na tayo ng panibagong buhay. So, simulan na natin mga busing pagkatapos ng aking intro. Almost 3 years nang hindi maandar tong ating motor. Na-stuck siya ng matagal dahil sobrang ingay daw yung kanyang makina noon, kaya hindi na napagawa at nagdesisyon na yung may-ari na ibenta sa atin ng 6K at binili natin para mapakita natin yung mga problema ng Rouser 135. Maraming dahilan yung ingay ng ating makina ng Rouser. Maaari yung kanyang camshaft bearing o yung kanyang dalawang rocker arm o yung connecting rod at saka yung kanyang block at piston. So titignan natin, bubuksan natin para malaman natin yung kanyang problema at sana magawan pa natin ng paraan at sana maayos pa natin. So ayan mga busing, itetest na natin. Baka sakaling magawan pa natin ng paraan. So ayan, basa. Okay na yan. Titignan natin baka sakaling aandar pa itong ating nabiling. Tapos i-switch natin. Ayaw. Napakaingay mga busing, ano? Di mo malaman kung saan galing yung ingay, sa block o sa connecting rod o sa kanyang piston o sa kanyang camshaft o timing chain. Napakaraming dahilan kung bakit maingay ang Rouser 135. Kaya alisin natin itong kanyang spark plug para maalis natin yung kanyang cylinder head. Pero bago natin maalis yung kanyang cylinder head, alisin muna natin itong kanyang tambutso. At pagkatapos, alisin natin itong apat na tornilyo na 8 mm.
Pagkatapos natin maalis yung kanyang cylinder head, yung cover, pwede natin siyang i-timing para maalis na natin yung kanyang timing gear. May timing mark po tayo dito sa kanyang timing gear. Makikita nyo dyan, T sa kayo, at saka yung dalawang dash, dapat magkapantay yan. Isang tip mga busing, unang i-check nyo dito yung kanyang timing chain. Pag maluwag na yan mga busing, palitan na natin. Pero ang kaso nito okay pa. So kailangan lang natin lagyan ng lubid para hindi mahulog sa baba, para hindi madagdagan yung ating trabaho pag nahulog sa baba. Kasi maalis yan sa baba eh pag nahulog. Tali lang natin. Pag naitali na natin, pwede na natin alisin tong apat na mahabang tornilyo dito sa tuktok. Itong apat. At syempre, may isa rin dito sa may gilid. Pagkatapos mga busing, napaka-importante na dapat i-check itong kanyang camshaft bearing dahil pag umalog na nito, ito rin yung isang dahilan kung bakit tumutunog yung ating cylinder head o makina. Ito yung kadalasan lumalagatok o kumakalansing sa ating cylinder head. Kaya pag umalog na dito, palitan nyo na mga busing. At isa na nga itong nakita natin na mapapalitan.
Hulog na.
At pangatlong i-check natin mga busing, dapat hindi umalog nitong ating roller ng ating rocker arm. Pag umalog yan, palitan na din natin kasi na-bearing na rin yan pagka malog. So mapapalitan na to. Sira na. Isa pa yan sa kadalasan ng pinanggagalingan ng ating tunog ng ating Rouser 135. Dalawa na yung nakita natin na sira nito mga busing. Pagka naalis mo na yung limang tornilyo sa taas, pwede mo nang iangat yung ating cylinder head at maalis na natin yan. At sunod na natin tong kanyang piston at yung mga rings. So malakas na yung alog ng ating piston. Ibig sabihin ay may tama na rin yung ating mga rings o di kaya yung kanyang block.
Ayan, okay pa naman yung kanyang cylinder block. Malinis pa naman. Isang nakita pa natin itong kanyang chain guard. Masyadong unat na. Dapat na bumuo. Then, saka itong kanyang piston. Ano natin yan. Then, susunod natin itong kanyang connecting rod kung may tama na rin. Pag umaalog ganyan, okay lang, normal yan. Pero pag babataas na yan, umaalog, palit connecting rod na yan. Pero, ayan, umaalog, pero taas baba. Okay pa. So,
Bali, ang nakita natin problema nito mga busing ay apat. Isa yung kanyang timing guide at saka yung kanyang piston at piston rings at saka itong kanyang camshaft bearing at saka yung roller sa may taas, yung dalawang roller ng ating rocker arm. So bumili na lang tayo ng buo sa may Shopee dahil mahirap ang pyesa nito dito sa amin. Nakabili tayo ng cylinder block set, may kasamang piston at saka piston rings. Nagkakahalaga ito ng 1,036 pesos mga busing. Local pero okay lang, replacement pero genuine naman. So tara na mga busing, kabit na natin at para may test na natin mamaya. Sa pagkabit pala ng mga piston rings natin, hindi na natin bibidyohan dahil may mga video na tayong ganyan. At sa pag-install, bale pinakita lang natin yung video ay yung kanyang mga dahilan kung saan nanggagaling yung mga tunog o kalansing ng ating mga Rouser 135 o NS 180. Dagdag ko pala mga busing, isang napakahalagang tip. Kaya pala nabe-bearing yung ating camshaft bearing ay dahil masyadong maigpit yung ating lagayan ng ating bearing. So ileha mo na lang yan, gaya nito. Tiyagain mo na lang kasi medyo mahirap. At hindi dapat piniversa yung bearing camshaft dito na ipasok. So napalitan na natin yung dapat palitan. Mag-install na tayo at testing na natin mamaya. Pag nailagay na natin yung kanyang cylinder block, dapat yung ating piston ay nakaangat. At yung ating timing, yung ating piston kanina nakatap at saka itong kanyang letter T at U, sa taas tong T, sa gilid tong U at saka yung dalawang guhit sa gitna.
So, okay na okay na mga busing. Ayos na yung ating 6K at ayos na rin yung ating motor. So, maraming maraming salamat na naman sa inyong panonood at God bless. Maraming salamat sa inyong lahat.
Saan?